Ayan, nakaluto na ako mga kapanay. Naluto ko na eh, bibe. Ayan. Kain tayo ng adobo sa gata na bibe. Sinubuan ko na si Mariam. Kumain na si Mariam. Si Usman, dun sa baba kumain. Nakakatuwa talaga ibang tao, ano? Yung tuwan-tuwa pa sila pag mapahamak ka dito. <laughs> Hindi pa nga ako napahamak niyan. Kumbaga eh, inano lang ako ng pulis kasi nga para sa kaligtasan ko. Buti nga, may mga gumaganyan pa. Naku, Diyos ko, ba't kaya ganyan mga ugali na ibang tao, ano? Yung mga tuwan-tuwa pag kami kababayan na napapahamak. <laughs> Ewan ko sa inyo. <laughs> Ganyan na baka kaitim ang inyong mga budhi. <laughs> Budhi talaga. Lambot. Tagal ko niluto ito. Yung mga ibang tuwan-tuwa pa, nako. Tutuwa na lang ako sa reaksyon nyo. Basta kahit anong sabihin yung pambabas, eh, huwag nyo naman skip na yung ads. Baka mamaya nang babash na kayo, na-skip nyo pa yung ads. <laughs> Meron pa nagsabi, anong klase daw ba kasing asawa-asawa ko? Ba't daw iniwan kami dito? Dapat kung nasaan daw kasama kami. Grabe si madam, ano? <laughs> Depende kasi sa sitwasyon yan, syempre. Mahal nga kasi sa Dubai magpaaral, di ba? Saka, para nga matuto yung mga bata talaga sa Islam, makalakihan nila dito yung sa Islam. Kaya kami umuwi dito. Hindi naman porket iniwan kami dito, eh, ala nang katuturoy asawa ko. Napakabuting asawa ng asawa ko. Kung alam mo lang, madam. Baka mas higit pa yung ano, pagmamahal na inaano ng asawa ko, baka mas higit pa sa asawa mo. <laughs> Kaya ganyan ko mag-isip. <laughs> Kasi ako hindi ako nag-iisip ng hindi maganda sa ibang tao talaga. Ewan ko sa'yo, ba't ganyan ka? <laughs> Ikain mo yan, madam. Halika't sabayan mo ako kumain.
Yung payagan akong lumabas ng asawa ko rito na ganyan pag namimili ako. Saka sa mga nag-ano pala, bakit labas ako ng labas? Lumalabas lang ako pag may binibili ko, mga kapanay. Hindi ako lumalabas para magpa-cute, para mamasyal. <laughs> Lumalabas ako kunwari, tulad kanina, bumili ko ng bigas. Bumili ko ng juice ng mga bata, ng pagkain. Bumili ko ng chili powder. Bumili ko ng gata. Ay, itong powder na gata. Ayan, ganyan. May mga binibili ko. Hindi naman ako basta-basta lumalabas dahil trip ko lang. Kayo talaga. Bumibili ko. Pag lumalabas ako, bumibili ko. Hindi lang talaga kami masyado magkaintindihan ng pulis kasi hindi nga siya marunong mag-English. Pero wala namang problema talaga. Natakot lang talaga ako. <laughs> Kasi nga iniisip ko baka hindi totoong pulis. Ganyan. Oh, yun lang. Pero okay na, hindi na rin talaga ako lalabas na mag-isa. At baka mamaya eh, sa susunod eh, hindi na talaga pulis ang humarang sa akin eh, magdiwang pa yung mga basher ko dyan. <laughs> Tiis na lang ako. Si Abo na lang lagi mapabili. Once a month na lang ako lumabas pagka mag-grocery na isang for 1 month. Tapos yung mga kailangan ko sa pang-araw-araw, si Abo na lang mapabili. Sarap ng bibi. Parang itik nga yata ito, hindi man yata bibi. <laughs> Itik nga, bitik siguro, bitik. Di ba ganun yung halo yung itik saka bibi, bitik. Yung menti ko, ganda pa rin ano.
Matagal din inaabot nito. Tingnan natin kung gaano katagal. Ano na to eh, 2 days. Ganda pa rin. Parang bagong lagay pa rin. Depende kung gaano ka kadalas maghugas, ganyan. Magbasa siguro. Ano. Pero kung hindi ka siguro naghuhugas-hugas eh, baka umabot to ng isang buwan. <laughs> Ganda. Itong isa medyo malaki. Oh. Magkamukha sila ng design pero malaki ito. Ito isa maliit. Ano akong kanin. Nakaraos na naman tayo ng isang kain, isang araw. Lalong nagagalit mga tagyawat ko, ano? Nahihilig kasi kung kumain ng mani. Di ba bumibili ka mani? <laughs> Pag nagugutom ako, pinapapak ko mani. Nakain ko mani. Noong mga nagdaang araw, kain ako ng kain ng mani. No. Ang sarap pa naman ng mani na tinda. Yung mani kasi rito, di ba sa atin, nilaga, ganyan, busa, ganyan. Dito kasi sa asin nila niluluto na parang buhangin. Kaya yung loob dry, dry na dry yung loob. Pag binuksan mo yung mani, dry, pero masarap. Meron din naman yung wala na sa may, ano tawag doon? Yung takip ng mani, balat ng mani. Meron din namang wala na sa may balat ng mani. Binubusa rin nila sa ganun. Pero ang binibili ko kasi may balat pa. Tapos iluluto dun sa asin na parang buhangin. Masarap, masarap kasi papakin eh. Sa totoo lang. Ang sarap ng mani. Sa Pinas, di man ako mahilig sa mani. Di ba marami sa atin yung may bawang, ganyan. Kumakain ako pero hindi ako mahilig. Pero yung mani dito, masarap nga. Masarap. Yung sa asin niluluto na ganun. Sa buhangin.
Sa Pinas, kumakain ako pero hindi yung hilig talaga, yung nakakarain. Dito nahihilig ako. Pero huminto na ako ilang araw na. Pero ayan pa rin, mga buhay na buhay. Ewan ko, natagyawa talaga ako. Sa puyat din siguro. Natutulog ako minsan ng alas 6 na umaga. Minsan nga ano, makakapasok na yung mga anak ko. Saka pala ako matutulog. Naa-addict na naman ako sa ML. <laughs> Hihintay ko pumasok mga anak ko, di ba papasok? Uuwi yung bago pagpasok, saka ako matutulog. Tapos, pagka bago sila dumating, bago alas 12, uuwi yun eh, no?